Hello guys! Good morning! So sa mga nakakaalala po, meron din po kaming trampoline po doon sa US. At dito po madalas po tumambay po si nanay, si tatay, at kasama po si Olivia. So ayan nga po, super enjoy po ng magkapatid and of course kami din po. So ayan po ang naging birthday gift po ni Maria last year. <laughs> Oh, tignan naman niyo si Olivia, ang liit pa niya dyan. Sobrang cute. So ayan, matagal na pong nagtatanong po si Maria kung pwede daw po namin silang bilhan din po dito ng trampoline. So ayan, na-decide na nga kaming mag-asawa na bilhan na sila for their early Christmas gift. At sa mga nagtatanong kung saan namin nabili, ayan, manood kayo at sasabihin ko na. <laughs> Charot! But anyways, nabili po namin siya sa Lazada. Sa Lazada natin nabili, mga bakla. So ayan siya, 7,760 po yung 10 feet po. Pero with shipping fee, so ayan, 8,872 na po yung binayaran natin. Pero <laughs> hindi po nila i-deliver kasi nga po yung rider po is nakamotor <laughs> lang, obviously. So ang ginawa po namin is tinawagan po nila kami kung pwede po namin i-pick up. So sabi ko, so wag na ako magbayad ng shipping fee din kasi pinick up ko naman. But anyways, nagbayad pa rin ako kasi nga di ba nanggaling pa sa Laguna or whatever or somewhere there. <laughs> So meron pa rin talaga namang shipping fee na babayaran. At taga sa amin naman po yung rider, so carry bells, <laughs> di ba? But anyways, ayan, tulong-tulong na nga kami para assemble po ang ating trampoline. At nga po si Olivia, di ba? Nagtutulong-tulungan. Este, naglilikot-likutan pala. Oh, ayan, wala nga siyang tsinelas ulit. Baka magalit na naman sila. But anyways, kahit naman po walang tsinelas si Olivia, napaka-healthy po niya. And of course, nililinis naman po namin siya after po nila maglaro kung saan-saan. Ayan, kasama nga natin si Tatay, si Michael, ako, and of course, si Hazel. Wow, parang nag-inspect lang naman siya. Kasi ayan, nagpapaano siya ng kanyang mga aso. Ayan, di ba? Ang bilis-bilis natin. At ayan nga po, wala po si Maria kasi nasa school po siya. Kaya pina-assemble ko po agad para pagdating na pagdating po niya is ready na po siyang magtalon-talon dyan. At yun po yung nakita nyo kahapon na sinurprise po nga namin siya at tuwang-tuwa nga po siya. O ayan nga po si Olivia, o, nagtatalon-talon na siya. Kaya sa mga nagtatanong o nagrereklamo na, "Ah, nasaan si Olivia? Bakit wala siya? Bakit si Maria lang?" Kasi nandito po si Olivia the whole time po na inassemble po namin ang trampoline at nakapag-enjoy na po siya bago pa po dumating si ate niya na si Maria Esther. And as you can see nga po, this is our second time na na mag-assemble ni tatay. So mas madali na lang po namin in-assemble po ang pangalawang trampoline po nila dito sa Pilipinas. And to be honest, hindi naman po talaga siya mahirap. Talagang mabilis lang naman po siyang i-assemble. So kung balak nyong bumili, I'm sure kayang-kaya niyo yan kasi kinaya nga namin. <laughs> Alam ba ninyo yung rason kung bakit nagpupumipilit si Maria na bilhin ito? Kasi meron po kaming peryahan po dito sa aming barangay at meron po silang ganito. So ayan, nagbibigay po kami ng pera para <laughs> sa kanya para po tumalon-talon doon sa trampoline po sa may barangay hall. And I think it's 20 pesos per minute at ano, I think 20 pesos po ng 1 hour at saka 10 pesos po for 30 minutes. So sabi ko, o sige, bibili na lang ako at magpapabayad na rin tayo. Charot! <laughs> Pero ang problema kasi is hindi ako makahanap-hanap po ng parang legit na nagbebenta po ng trampoline kasi alam naman natin, most especially online, yung dumarating sometimes is hindi po yung kung ano po yung nasa picture or kung ano po yung nasa video. Girl, Olivia, be careful. O yan, di ba? Napaka-curious na talaga niya. Alam na niya kung paano po i-lock yan. Pero gaya po ng sinasabi namin palagi, pag bumibili po kayo online, tumingin po kayo sa reviews. Kung maganda po yung mga reviews, most likely po maganda po ang product. Not unless bogus yung mga reviews at binayaran lang sila para mag-review, di ba? Kasi nagtingin-tingin din ako sa Shopee at sa Alibaba, pero ultimately ito po yung binili namin kasi nakita ko po ang isang review po ng isang AFAM or foreigner din na binilhan po ang kanyang mga anak and very legit po yung kanyang review kasi may mga videos siya nung ina-assemble nila at nung after na po na-assemble, naglalaro po ang kanilang mga anak and yung mga bata po sa kanila. Since ang dami nga naming aso, dito na lang po muna sa harapan po ng bahay nina nanay at tatay namin po inassemble po ang trampoline. So, ayan, di ba? Fully tested. Kayang-kaya po niya ako and I am 72 kilos. At meron po silang tatlong sizes and according po, pwede pong 500 pounds po ang capacity po niya and 7 to 10 children po yung binili namin. So anyways, ayan, di ba? Thank you. Eto na ang aming mga dalaga, di ba? Nag-e-enjoy na sila. So, maganda tong para exercise na din nila. And of course, at least safe naman sila. At sa mga nagsasabi po na i-move po namin yung trampoline, opo, marami po kaming space. And as you can see po, meron po siyang net. At hindi po yan lalampasan po ni Maria at Olivia kasi mataas po talaga siya. So I think safe naman po siya, but accidents do happen. So just be careful lang sinasabi namin sa kanila. And ayan. Jump, jump, jump. Olivia, jump, anak ko.
Olivia, let's jump.
You want out? Now, one, two, ready. Yay! Up, careful, careful. Maria, wait, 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 wait for your sister to stand up, anak ko. Takder ka, Olivia, takder. Takder, takder. Say, wait, ate ka. One, two, jump. Good. Up! Maria, be very careful, anak ko. Oh, I'm so happy to see you guys that are happy. Okay, careful, Olivia. Maria.
Thank you. This trampoline is so fun.
You're welcome.
With our dogs.
<laughs> O, di ba, maggagabi na, nandyan na sila kasama na ang kanilang Ate CJ, si Hans, at si Lawrence. Anyways, bye-bye you! Bye.